Hello and welcome back again to my YouTube channel, The Ma-Mi-Ja Jackie Vlogs. For today's video, magbabahagi ako ng pampaswerte para ang mga kahilingan natin ay magkaroon ng katuparan. Saktong-sakto yan ngayon, November 11, 2024. Ngayong araw na to, mainam na gumawa kayo ng mga pampaswerte para yung mga ninanais nyo, yung mga matagal nyo nang hinihiling na mga gusto nyong matupad, na mga wishes ay magkaroon na ng katuparan. Dahil ngayong araw na ito, November 11, ito yung portal ng 11:11 na malakas magtupad ng mga kahilingan o mga wishes natin. Kaya huwag palalampasin ang araw na ito na hindi kayo makagawa ng mga pampaswerte o makapagsulat man lang ng mga wishes ninyo. Kaya kung kayo ay mahilig sa mga pampaswerte, kayo ay panatiko sa mga pamamaraan na ganito, ay huwag na kayong magpatumpik-tumpik pa na subukan at gawin ang mga pamamaraan ng pampaswerteng ito. Panoorin lamang ang aking video kung kayo ay mahilig sa mga pampaswerte, at kung hindi naman, humanap lamang kayo ng video na gusto nyo. Mainam na gawin ang pampaswerteng ito ngayong araw ng 11:11 dahil ito nga ay ang 11:11 portal na malakas magtupad ng mga kahilingan natin. Lahat ng mga ninanais mo na ay isulat mo na sa isang malinis na papel, white paper. Punitin mo lang muna yung mga gilid-gilid ng papel para yung energy mo ay mapunta sa papel na kagaya nito. At isusulat sa papel ang buo mong pangalan at ang iyong birthday. At saka mo ngayon ilalagay ang 11 wishes mo. Ang pagsusulat sa 11 wishes ay dapat parang natatamasa mo na, nakuha mo na yung wishes na yon. For example, thank you universe, nakatira na ako ngayon sa aking maganda at malaking bahay. At tapos sa pangalawa, thank you universe, meron na akong brand new car na SUV. At pangatlo, thank you universe dahil marami na akong pera, milyones, marami na akong savings sa aking bank account. Mga ganon na wishes. Parang na-receive mo na yung, o natatamasa mo na yung mga wishes na yon. Yun ang isusulat mo sa malinis na papel. 11 wishes ang kailangang isulat. Dapat wag kang gumamit ng sana para yung mga wishes mo ay mag-manifest talaga. Parang nakakamtan mo na talaga siya, nafe-feel mo na. Ganon dapat ang pagsusulat ng mga wishes. At pagkatapos, pag naisulat mo yung 11 na wishes mo, kumuha naman ngayon ng 11 pieces na butil ng bigas para mag-manifest talaga itong mga wishes mo. Dahil ang bigas ay simbolo ng kasaganahan at magpaparami ng mga kayamanan at kaperahan. At saka ito bubudburan ng konting cinnamon powder. Dahil ang cinnamon powder ay ito ay malakas na mag-boost ng mga ritual, ng mga pampaswerte na ating ginagawa. Mas lalo itong magiging epektibo at tatalab kung lalagyan mo ng cinnamon powder. At pagkatapos, habang ginagawa mo ito ay tiklupin ang papel na papalapit sa'yo. Parang kiniklaim mo na matutupad lahat itong mga wishes na to. Magpaka-positibo ka. Paniwalaan mo ang mga pampaswerte na iyong ginagawa. Dapat meron kang 100% na paniniwala. Alisin mo ang mga negatibo mong naiisip at mga galit at sama ng loob. Habang tinitiklop mo itong papel, sambitin lang ang chant na aking ilalagay sa screen. Pagkatapos mong mabanggit ang chant, ay pwede ka ding magsabi ng mga good intentions mo na walang gamit na sana. Ibulong mo sa papel. At saka, ito susulatan ng 11:11. Ngayong araw ang pinakamabisang paggawa ng pampaswerteng ito. Kaya kung napanood mo ito at nakaramdam ka na feeling mo gusto mong subukan, ay huwag ka nang magpatumpik-tumpik pa. Gawin at subukan mo na itong pamamaraan na ito para ang mga wishes mo ay makamtan mo na magkaroon ng katuparan. Ilalagay ang papel na ito sa iyong wallet o kaya itago nyo sa mga cabinet nyo o sa altar dahil itatago ito hanggang November 11, 2025. At sa araw na yon, November 11, 2025, ay saka lamang ito susunugin at ihihipan sa hangin para madala ng universe ang mga kahilingan mo. Tandaan na ang mga ganitong pamamaraan ay magsisilbing gabay at pampaswerte lamang. Tanging ang ating pagkilos, pagsisipag, pagtsatsaga, pagdiskarte at pagtatrabaho at lalong-lalo na ang manalangin sa Poong Maykapal ang siyang makakatulong sa atin para tayo ay umunlad at magtagumpay at matupad ang mga pangarap natin sa buhay na yumaman. At kung nagustuhan ang video ito, mag-like at mag-subscribe na para maging updated sa mga next video na i-upload tungkol sa mga pampaswerteng bagay-bagay.